Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Si Aling Pasing na nakatira sa liblib na lugar sa kagubatan, mag-isa itong namumuhay sa kanyang maliit na kubo na malapit ng masira sa kalumaan. Palagi siyang nakikita na mag-isa na may dalang paninda upang ibenta sa kanto sa gilid ng kalsada. Ngunit palagi siyang iniiwasan ng mga tao dahil sa kanyang pagkatao na sa tingin nila ay may nakatagong misteryo. Bihira itong magsalita at ngiti na sapilitan. May mga bulong-bulungan na siya raw ay isang mangkukulam o aswang. Marami ang nagsasabi na mayroon daw nakikita sa kanya na naglalakad sa gubat na biglang nag-iiba ng anyo, lumalabas ang maitim na pakpak sa kanyang likod na parang isang manananggal, at siya rin ang pinagbibintangan na kumukuha ng mga bata. Ito raw ay kanyang kinakain at ginagawang hapunan. Halos lahat nangyayari sa kanilang lugar na kababalaghan ay sa kanya sinisisi. Isang araw habang nagtitinda si Aling Pasing, may lumapit na isang babae at bumili sa kanya ng gulay. Matagal silang nag-usap ni Aling Pasing. Ngunit nang paalis na ang babae ay sinabihan ito na, "Bakit ka bumili? Baka mamaya ang nabili mong gulay baka merong lason, o kaya ay may lumay at mahawa ka sa pagiging aswang." Narinig ito ni Aling Pasing. Masyadong dinamdam ng matanda ang sinasabi ng mga tao. Minsan hindi nababawasan ang paninda ni Aling Pasing, nalalanta lang ang kanyang gulay na paninda dahil sa walang bumibili. Kadalasan umuuwi ito na dala ang kanyang gulay, na minsan ay nanginginig na sa gutom. Isang araw nagkasakit ang anak ng punong barangay at malala na ito at hindi magagamot ng doktor. Ang sabi ng mga tao sa kanilang lugar ay dapat may isang tao na may mabuting puso ang magdasal para sa bata, baka sakali na ito ay gumaling. May isang babae na biglang nagsalita sa kanilang harap, si Aling Pasing. Siya ang may mabuting puso, sa kanya niyo dalhin ang bata. Kilala ko si Aling Pasing, siya ang naggamot sa akin nung bata pa ako. Nagtaka ang mga tao dahil ang pagkakaalam nila ay mangkukulam si Aling Pasing. Sa kagustuhan ng punong barangay na gumaling ang kanyang anak, ay nagpasya ito na dalhin sa matanda. Tinahak nila ang madilim na gubat upang marating ang bahay ni Aling Pasing. Pagdating nila malapit sa maliit na kubo, nakabukas ang pinto at nakita nila si Aling Pasing na nagdadasal. Biglang natulala ang mga tao na para bang nahihiya sila sa kanilang sarili. "Patawarin mo kami, Aling Pasing, nagkamali kami." Sama-sama silang pumunta sa simbahan at doon sila nagdasal. Sa kabila ng lahat, walang sama ng loob si Aling Pasing sa mga tao. Sa halip, tinulungan niya ang mga tao na magpakumbaba at makadiyos.
Mula noon, unti-unti gumaling ang bata at naging mabuti na ang mga tao kay Aling Pasing. Ito ay nagpapakita na hindi dapat maging mapanghusga sa ibang tao dahil lang sa kanyang itsura o dahil sa bulong-bulungan ng ibang tao. Ang taong mapagkumbaba, matulungin sa kapwa at madasalin ay sa kanila nanahan ang presensya ng Diyos. Gusto mo ba ng mga ganitong kwento? Halika at magsubaybay at sa mga susunod na kwentong kababalaghan.